Araw ng Wednesday at ngayong araw din ng day off ko. Ako nga pala si Jepoy, OFW dito sa UK. Kaya tara, samahan niyo ako. Pagkagising ko nga, sumilip agad ako sa bintana to check the weather. Mukhang okay naman kaya sabi ko sa sarili ko, makakain kaya sa labas. Pero literal na labas. As in dyan lang sa labas ng bahay. Pero syempre, tamang check muna tayo sa social media. At ang unang bumungad pa nga, ang paalala vlog ni Kuya Fredo. Isa sa mga iniidolo natin yan dito sa UK. Shoutout nga pala, Kuya Fredo. Tapos tamang ligpit at asikaso sa sarili. Yung tamang toothbrush at tamang hilamos lang. Syempre, Skinesis by Beauty Lair lang naman. O, di ba lakas maka-fresh? Then tamang check na ng ating maluluto. Naisipan ko mag fried rice since meron namang leftover na kanin. At buti na lang din meron na akong garlic na nakababad sa oil. Mas easy magluto, di ba? Tapos magpiprito lang ako ng dalawang pirasong itlog. Di ba? Pinoy vibes na breakfast talaga. Tapos plating na tayo. Gantong-ganto yung gusto ko na breakfast tuwing day off ko. Pero ngayon parang may kulang. So naisip ko ay dried squid. Alam nyo na medyo mabango siya so sa labas ko na niluto. Habang niluluto ko nga, sobrang crispy ng tunog. Medyo malamig-lamig din pala sa labas. Halata naman siguro, 'di ba? Pero ayun na nga, kakain na sana ako pero biglang umambon. Pero go pa rin, matuloy lang yung pagkain sa labas. Binuksan ko na lang yung bintana at ginawa kong bubong. Tingnan nyo kung gaano ka-crispy yung squid. Kahit nga sobrang lamig, go pa rin sa pagkain. Tingnan nyo yung temperature. Di ba parang nasa chiller lang? Tapos ayun, nung malapit na ako matapos kumain, napansin ko yung mga kalapati sa gilid. Parang nag-aantay ng tira ko. Eh wala naman akong natira. Pero syempre, bibigyan pa rin natin sila ng pagkain. Yun lamang po, day off well spent. Salamat po sa panonood.